فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Kaya ano ang mayroon sa inyo hinggil sa mga mapagpaimbabaw para may dalawang pangkat, gayong si Allah ay nagpabalik na sa kanila sa kawalang pananampalataya dahil sa nakamit nila? Nagnanais ba kayo na magpatnubay sa iniligaw ni Allah? Ang sinumang ililigaw ni Allah ay hindi ka makatatagpo para sa kanya ng isang landas tungo sa kapatnubayan.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Nag-asam sila na kung sana tumatanggi kayong sumampalataya, kung paanong tumanggi silang sumampalataya, kaya kayo ay magiging magkatulad. Kaya huwag kayong gumawa mula sa kanila ng mga katangkilik hanggang sa lumilikas sila mula sa shirk tungo sa Islam ayon sa landas ni Allah.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Kaya kung tumalikod sila ay kunin ninyo sila. Patayin ninyo sila saan man ninyo sila matagpuan at huwag kayong gumawa mula sa kanila ng isang katangkilik ni ng isang mapag-adya.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم.
Maliban sa mga umabot sa mga taong sa pagitan ninyo at ng mga ito ay may isang kasunduan o sa mga dumating sa inyo habang nanikip ang mga dibdib nila na makipaglaban sila sa inyo o makipaglaban sila sa mga kalipi nila.
ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم.
Kung sakaling niloob ni Allah ay talaga sanang nagpanaig siya sa inyo, saka talaga sanang kumalaban sila sa inyo.
فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Kaya kung humiwalay sila sa inyo, saka hindi sila nakipaglaban sa inyo at nag-ukol sa inyo ng kapayapaan, hindi maglalagay si Allah para sa inyo laban sa kanila ng isang daan.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها.
Makatatagpo kayo ng mga ibang nagnanais na magpatiwasay sa inyo at magpatiwasay sa mga kalipi nila. Sa tuwing isinasauli sila sa ligalig ay napanunumbalik sila roon.
فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم.
Kaya kung hindi sila humiwalay sa inyo at nag-ukol sa inyo ng kapayapaan at sumupil sa mga kamay nila, ay kunin ninyo sila at patayin ninyo sila saan man ninyo sila masumpungan.
وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Ang mga iyon ay gumawa kami para sa inyo laban sa kanila ng isang katunayang malinaw.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Hindi nangyaring ukol sa isang pananampalataya na makapatay ng isang mananampalataya malibang dala ng isang pagkakamali.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Ang sinumang nakapatay ng isang mananampalataya dala ng isang pagkakamali, ang panakipsala ay pagpapalaya ng isang aliping mananampalataya at isang pagbabayad pinsalang inabot sa mga anak nito, malibang magkawang gawa sila.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Kaya kung ang napatay na ito ay kabilang sa mga taong kaaway para sa inyo at siya ay isang mananampalataya, ang panakipsala ay pagpapalaya na isang aliping mananampalataya.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Kung ang napatay na ito ay kabilang sa mga taong sa pagitan ninyo at nila ay may isang kasunduan, ang panakipsala ay pagbabayad pinsalang inaabot sa mga anak nito at pagpapalaya ng isang aliping mananampalataya.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Ngunit ang sinumang hindi makatagpo ng mapalalaya, ang panakip sala ay pag-aayuno ng 2 buwang magkakasunod bilang panghiling ng pagbabalik loob mula kay Allah. Laging si Allah ay maalam, marunong.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Ang sinumang papatay sa isang mananampalataya ng sinasadya, ang ganti sa kanya ay impyerno bilang mananatili roon. Magagalit si Allah sa kanya, susumpa sa kanya at maghahanda sa kanya ng isang pagdurusang sukdulan.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
O mga sumampalataya, kapag naglalakbay kayo ayon sa landas ni Allah, ay magpakalinaw kayo.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة.
Bago kayo humusga at huwag kayong magsabi sa kanino mang nag-ukol sa inyo ng pagbabati, hindi kayo isang mananampalataya habang naghahangad kayo ng mapapala sa buhay sa pangmundo, sapagkat nasa ganan kay Allah ay maraming mahihita.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Gayon kayo, dati bago na niyan, ngunit nagmagandang loob si Allah sa inyo, kaya magpakalinaw kayo. Tunay na si Allah, laging sa anumang ginagawa ninyo ay mapagbatid.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Hindi nagkakapantay ang mga nagpapaiwan kabilang sa mga mananampalatayang walang mga taglay na kapinsalaan at ang mga nakikibaka ayon sa landas ni Allah sa pamamagitan ng mga yaman nila at mga sarili nila.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة
Nagtangi si Allah sa mga nakikibaka sa pamamagitan ng mga yaman nila at mga sarili nila higit sa mga nagpapaiwan ayon sa antas.
وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Sa bawat isa ay nangako si Allah ng pinakamaganda. Nagtangi si Allah sa mga nakikibaka higit sa mga nagpapaiwan ng isang pabuyang mabigat.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Mga antas mula sa Kanya, isang kapatawaran at isang awa. Laging si Allah ay mapagpatawad, maawain.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟
Tunay na ang mga pinapanaw ng mga anghel habang mga tagalabag sa katarungan sa mga sarili nila ay magsasabi ang mga anghel, nasa ano kayo noon?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Magsasabi sila, kami noon ay mga sinisiil sa lupa. Magsasabi sila, hindi ba na nangyaring ang lupa ni Allah ay malawak para lumikas kayo roon? Kaya mga iyon ang kanlungan nila ay impyerno at masagwa ito bilang kahahantungan.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Maliban sa mga sinisiil kabilang sa mga lalaki, mga babae at mga bata na hindi nakakakaya ng isang kaparaanan at hindi napapatnubayan sa landas sa paglikas.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Sapagkat ang mga iyon, harinawa si Allah ay magpapaumanhin sa kanila. Laging si Allah ay mapagpaumanhin, mapagpatawad.